Habang abala ang mundo sa pagmamasid sa mga krisis sa Ukraine at Gitnang Silangan, may isang bagay na hindi pa nangyayari noon ang nagaganap sa silangang hangganan ng Poland. Pwedeng baguhin nito ang balanse ng kapangyarihan sa Europa. Habang maraming mga military analysts ang tiyak na ang Russia ay nagbabalak laban sa Europa at NATO sa kung anong paraan man. Marami ang naniniwalang posible ang direktang pananakop, pero hindi pa ito malamang ngayon dahil abala ang militar ng Russia sa Ukraine. Maaaring magsimula ang digmaan bago mag dalawang libo at tatlumpu na magbibigay ng panahon sa Russia para maghanda. Ngunit kakaunti lang ang mga taong napapansin ang maliliit na galaw ng militar, kasabay ng mapanlinlang na imigrasyon at demograpikong digmaan na isinasagawa ng Russia. At lahat ng ito ay nangyayari mismo sa hangganan ng Russia at Poland. Hindi lang ito basta isa pang alitan sa hangganan. Milyon-milyong sundalo mula Europa at Hilagang Amerika ang maaaring maapektuhan kung ipatupad ang Artikulo lima ng NATO. At may posibilidad itong lumala hanggang sa paggamit ng mga sandatang nuklear. Kahit pa sa limitadong paraan lang ito gagamitin. Maaaring subukin ng isang hybrid na digmaan ang mismong pundasyon ng kolektibong depensa ng NATO na nagpapakita na ng mga palatandaan ng pag-impluwensya sa heopolitika ng Europa. Para maintindihan ang nangyayari ngayon, dapat mong malaman ang mahirap na kalagayan ng Polonya. Sa loob ng mga dekada, nagsilbi ang bansang ito bilang kalasag ng NATO, isang buffer state na direktang nakapwesto sa pagitan ng kanluran at agresyon ng Rusya. Kaya kritikal ang sitwasyon ng Polonya. Oo, may isang daan at tatlumpung milyang hangganan ang Polonya sa Rusya sa pamamagitan ng Kaliningrad, na siyang pinakakanlurang outpost militar ni Pangulong Vladimir Putin ng Rusya. Malakas ang armas dito. May misil na pang-nuclear at abot Europa, pero may mas malala pa. Hangganan ng Polonya sa Belarus ay dalawang daan at animnapung milya sa silangan. Hindi na malaya ang Belarus. Sa katunayan, idineklara ng Rusya at Belarus na sila ay bahagi ng isang mas malaking unyon ng estado noon pang isang libo siyam na raan siyamnapu't siyam. Noong dalawang libo at dalawampu, ginawang outpost militar ng Rusya ni Pangulong Alexander Lukashenko ang Belarus. Ito ay dahil sa pinagsamang pagsisikap na nagpapahintulot sa Rusya na gamitin ang Belarus na para bang ito ay ganap na teritoryo nila sa pamamagitan ng mga planadong proyektong pang-ekonomiya at pang-imprastruktura upang alisin ang mga hadlang sa pagitan nila. Dahil dito, halos tinanggal na ng mga bansa ang pagpapatupad ng customs sa pagitan nila at ng Belarus. Pati na rin ang mga reformang industrial na nagpapahintulot sa Rusya na malayang mag-angkat ng mga produktong Belarusian kapag kinakailangan. Kasama sa iba pang mga plano ang ganap na paggamit ng Belarus sa pera ng Rusya, pati na rin ang pagkuha ng malaking diskwento sa gas mula sa Rusya upang halos tumapat sa lokal na presyo nito. Tulad ng ibang unyon, Hindi lang pang-ekonomiya, kundi militaristiko rin ang unyong ito. Nakita na natin ang bahagi nito sa aksyon ng isinagawa ang mga unang pag-atake sa Ukraine, hindi mula sa Russia, kundi mula sa Belarus, gamit ang kalapitan nito sa Kiev bilang panimulang lugar ng pananakop. Sa lohika, ginagamit din ng Russia ang Belarus bilang pasulong, na base para sa iba pa nitong malaking target sa Europa, ang Poland at, sa pagpapalawig, ang NATO. Pinag-uusapan natin ang sampu-sampung libong tropang Ruso na nakaistasyon sa Belarus bago magsimula ang pananakop sa Ukraine. Posible na kahit walang planong salakayin ng Russia ang NATO sa Belarus, naglalagay pa rin ito ng tropa para sa Ukraine o pigilan ang Ukraine sa paglusob sa Russia. At nariyan din ang mga taktikal na sandatang nuklear na inilagay mula Hunyo dalawang libo at dalawampu't tatlo, kahit na magkasamang hiniling ng Russia at China sa iba pang mga bansang may kakayahang nuklear. Lalo na ang United States na bawiin ang kanilang mga sandatang nuklear mula sa mga dayuhang bansa. Tulad dati, ang Russia ay naglalapat ng patakaran para lang sa iba, hindi sa sarili, lalo na sa militar at polisiya. Sa huli, malamang na may magkasanib na estruktura ng komandong militar ang Russia at Belarus na epektibong nag-alis sa Belarus bilang isang soberanong estado pagdating sa presensyang militar. Ang lahat ng ito ay nauuwi sa Poland na hindi lang humaharap sa Russia, kundi napapaligiran pa nito mula sa dalawang panig. At sa gitna mismo nito ay naroon ang Suwalki Gap, isang maliit na animnapung milyang koridor na maituturing ding Achilles heel ng NATO. Kaya NATO, kung maagaw ng Russia ang puwang na ito mula sa magkabilang panig, tuluyang mapuputol ang koneksyon ng mga Baltic States sa suporta ng NATO sa pamamagitan ng lupa. Paano tumutugon ang Poland sa banta? Sa pamamagitan ng pinakamalaking pagpapalawak ng militar sa post-komunistang Europa. Maaaring kulang pa ang salitang ambisyoso. Inanunsyo ni Punong Ministro Donald Tusk ng Poland noong Marso dalawang libo at dalawampu't lima na balak ng Poland na higit pang doblehin ang kanilang hukbo mula sa kasalukuyang tinatayang dalawampung libo tungo sa limampung libo kabuuang tropa, kabilang ang mga reserba. Dahil dito, laking militar ng Poland ay halos katumbas ng Germany, France at United Kingdom na pinagsama. Nagsimula ang mabilis na paglago noong dalawang libo at dalawampu't isang dahil sa pangamba sa agresyon ng Russia sa Europa. Noong panahong iyon, ang pangunahing usapan ay may humigit kumulang isang daan at dalawampung libong sundalo ang Poland at may plano silang pataasin ito sa mga tatlong daang libo bago matapos ang dekada. Malinaw na, dahil mas malaki ang naging epekto ng digmaan sa Ukraine kaysa inaasahan ng kahit sino, nagbago na ang mga target na ito. May paglago ng humigit kumulang dalawampung libo sundalo bawat taon. Nagawang lampasan ng Poland ang lahat ng pangunahing militar sa Europa at naging ikatlong pinakamalaking militar sa NATO base sa bilang ng aktibong sundalo.
Kasunod ng Amerika na may isa tatlong milyon at Turkey na may apat na raan at walumpung libo. Ang bilang na limampung libo sundalo ay partikular na kinabibilangan ng mga propesyonal na sundalo at mga reserba. Gumagamit ang Poland ng boluntaryong serbisyo mula nang suspendihin ang sapilitang serbisyo militar noong dalawang libo at walong. Iminungkahi ng mataas na opisyal militar ng Poland na palawakin ang reserbang puwersa ng bansa sa pito milyon gamit ang modelo ng Finland na may isa milyong reserba mula sa lima tuldok lima milyong populasyon. Binigyang diin ni Punong Ministro Donald Tusk ang plano ng boluntaryong pagsasanay para sa lahat pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't anim at target sanayin ang sampung libong katao sa dalawang libo at dalawampu't pito. Hindi lang ito tungkol sa bilang. Gumagastos ang Poland ng malaking halaga para sa pagpapalakas. Noong unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu't apat, inihayag ni Polish Defense Minister Paweł Beder na pipirmahan ng bansa ang mahigit isang daan at limampung kontratang militar sa buong taon. Naaabot sa higit apatnapu't dalawang bilyon ang kabuang halaga ng mga kagamitang inorder para sa militar ng Poland. Tinutukoy natin ang M one A two, Abrams tanks, Apache helicopters, F thirty-five jets at HIMARS rocket systems. Sa madaling salita, halos lahat ng nasa katalogo ng militar ng Amerika na maaring magamit sa isang matagalang digmaan sa lupa. At marami sa mga ito ang napatunayang epektibo na sa Ukraine. At tumingin din ang Poland sa iba pang bansa bukod sa Amerika bilang pangunahing tagapagbigay ng kanilang kagamitan. Pumirma ang Poland ng dolyar isang daan at tatlumpu't pitong bilyong kasunduan sa South Korea noong dalawang libo at dalawampu't dalawa para mapabilis ang pagbili ng kagamitan. Ito ang pinakamalaking defense export deal ng Korea. Makakakuha ang Poland ng K dalawa Black Panther Tank K C M Thunder Howitzer at F A fifty fighter jet para imodernisa ang kanilang Air Force. War level ang procurement na ito kahit may kapayapaan. Pinapabilis din ng dalawang bansa ang negosasyon para maipatupad agad ang kasunduan at magdadagdag pa ng panibagong anim bilyong halaga ng kagamitan, kabilang ang hanggang isang daan at walumpung pang K dalawa tank kung saan animnapu't tatlo dito ay inaasahang itatayo mismo sa Poland. Sa pamamagitan nito, hindi lang pinapalamutian ng Poland ang sarili nito ng kagamitang militar, kundi bumibili, gumagawa, at kumukuha rin ng lisensya para sa karagdagang produksyon. Kung matuloy ang mga plano, maaaring maging pangunahing tagagawa ng armas ang Poland, kahit sa lisensya lang. Pinalala ito dahil pangunahing donor ng kagamitan ang Poland sa Ukraine nitong tatlo punto lima taon kasama ang isang daang milyong bala. Galing ang karamihan ng gamit sa mga na-overhaul at nakaimbak na Russian tank noon. Noong kasapi pa ng Warsaw Pact ang Poland, naubos ang lumang arsenal nito, kaya nagkaroon ng bagong modernong kagamitan mula ibang bansa. Sa pamamagitan ng bagong paggawa, maaaring maging mas malaking tagapagbigay ang Poland para sa Ukraine.
Kapalit nito, agad nitong napoprotektahan ang Poland mula sa anumang pressure ng Russia. Dahil sa malaking pagkalugi sa Ukraine, malabong umatake ang Russia bago matapos ang digmaan. Kung mangyari, desperadong digmaan ito sa paggamit ng mga sandatang nuclear. Sa ganitong sitwasyon, wala talagang saysay ang mga karaniwang supply ng armas. At kahit sa ganoong kaso, tinitingnan pa rin ng Poland ang mga opsyon nito. Inanunsyo ng Pransya ang kahandaang palawakin ang nuclear deterrence sa Europa bilang alternatibo sa nuclear ng Amerika. Sa Alemanya, Netherlands, Belgium, at iba pa, pinag-uusapan na rin ang pagpalawak nito sa Poland. Kung maisa sa katuparan ang usapang ito, malamang na papayagan ang Poland na mag-istasyon ng mga submarino ng Pransya sa kanilang mga tubig na halos nasa pintuan na ng Russia. Sa lahat ng mga ambisyong ito, maaaring nagtataka ka kung paano magagawa ng Poland na isang medyo maliit na ekonomiya kung ikukumpara sa kanlurang Europa ang mga planong ito. Dito ito nagiging mas interesante para sa isang Amerikano. Hindi lang basta-basta ang ginagawa ng Poland na pinakamalaking militar sa Europa. Mas malaki pa ang ginagastos nila sa depensa bilang porsyento ng gross domestic product kumpara sa mismong Estados Unidos. Naalala mo ba kung paano paulit-ulit na hiniling ni Pangulong Donald Trump na gumastos ang mga kaalyado ng NATO ng lima porsyento ng kanilang gross domestic product para sa depensa? Habang ang karamihan sa kanlurang Europa ay nagtatalo kung posible ba ito mula sa pananaw ng lohistika at ekonomiya, aktual na ginagawa na ito ng Poland. Inanunsyo ng pangalawang punong ministro ng Poland na si Radoslaw Sikorski na maaabot ng Poland ang lima porsyento ng gross domestic product pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't lima. Iyan ay apatnapu't limang bilyon kada taon mula sa isang bansang mas maliit pa ang ekonomiya kaysa sa Florida. Bagamat hindi nila eksaktong naabot ang bilang na ito sa pagbabudget para sa dalawang libo at dalawampu't lima, halos malapit na ang Poland sa apat punto pito porsyento at may plano silang maabot ang target sa susunod na taon. Para mailagay ito sa konteksto, mas malaki na ang ginagastos ng Poland kumpara sa tatlong tuldok tatlumpu't walong porsyento ng gross domestic product ng Amerika, ayon sa datos ng dalawang libo at dalawampu't tatlo, kung saan apat punto labing dalawang porsyento ang ginagastos ng Poland. Mas malaki ang ginagastos nito kaysa sa kahit anong miyembro ng NATO. At itinataas ni Pete Hegseth, dating Defense Secretary ni Trump, ang Poland bilang huwarang kaalyado na nangunguna sa pamamagitan ng halimbawa. Bihira ang ganitong gastos sa panahon ng kapayapaan. Kahit noong panahon ng Cold War, bihirang mapanatili ng mga kaalyado ng NATO ang paggastos ng lima porsyento ng gross domestic product sa mahabang panahon. Pero ginagawa ito ng Poland dahil naniniwala talaga ang mga military analyst na paparating na ang digmaan. Iminungkahi ni Pangulong Andrzej Duda na gawing apat porsyento ang minimum defense spending at ilagay ito sa konstitusyon ng Poland bilang permanenteng batas. At anumang iba pang mga hakbang ay dagdag pa sa kahanga-hangang bilang na iyon. Kaya ano nga ba ang ginagawa ng Russia? Bakit ganoon na lang ang takot ng Poland? Pag-usapan natin ang Kaliningrad, ang nuklear na punyal ni Putin na nakatutok sa puso ng Europa. Sa kabila ng pagkawala ng malaking bahagi ng kanilang puwersang panlupa dahil sa digmaan sa Ukraine, Napanatili pa rin ng Russia ang matitinding kakayahan sa Kaliningrad. Ang Baltic Fleet ay dating may limampu't dalawang surface warships, kabilang ang mga stealth corvette na may cruise missiles, apat na squadron ng mga advanced na fighter aircraft, at dos dosenang Iskander missiles na kayang magdala ng nuclear at may abot na higit sa tatlong daang milya. Kahit nabawasan noong dalawang libo at dalawampu't dalawa dahil sa talo at paglipat ng unit, nananatiling pangunahing banta ng Russia sa rehiyon ang fleet na ito. Kaya ng mga Iskander tamaan ang lahat ng kabisera sa Baltic at dalawang katlo ng Poland. At ipinapakita ng satellite imagery mula Mayo dalawang libo at dalawampu't lima ang malaking rekonstruksyon ng mga pinaghihinalaang imbakan ng sandatang nuklear sa Kaliningrad at iba pang nuclear sites malapit sa Scandinavia. Ipinapakita ng mga larawan ang tatlong patong ng bakod na pangseguridad at mga advanced na kagamitang pangkomunikasyon na mga klasikong palatandaan ng paglalagay ng mga taktikal na sandatang nuklear. Ang ekonomistang Ruso na si Vladimir Mao ay dating naglarawan sa Kaliningrad bilang hindi mapalubog na aircraft carrier ng Russia sa Baltic Sea. Sa muling pagbuhay ng agresyon ng Russia, nagsimulang maging totoo muli ang pananaw na ito, lalo na dahil sa kapaki-pakinabang nitong geographical na lokasyon na malapit sa lahat ng pangunahing lungsod sa Europa, ngunit medyo malayo mula sa mismong mainland ng Russia. Dahil dito, mahirap makapasok mula North Sea papuntang Baltic States, kaya nahihirapan ang mga hukbong dagat na wala sa Baltic. Kung magsimula ang putukan, ang Kaliningrad ang magiging sentro ng nuclear escalation sa Europa. Pero ang banta ng nuklear ay hindi pa nga ang pinakaagarang alalahanin. Mahigit anim na buwan na ring naghahanda ang Russia para sa Zapad dalawang libo at dalawampu't lima, isang napakalaking ehersisyong militar na nakatakda sa kalagitnaan ng Setyembre, kaya't abala ang mga intelligence agency ng NATO. Opisyal, sinasabi ng Russia na labing tatlong libong sundalo ang lalahok, pero ayon sa intelligence ng Latvia, maaaring umabot sa isang daan libong o kahit isang daan at limampung libo ang totoong bilang kapag isinama mo ang mga support staff at reserba. At ang mga senaryong kanilang pinaghahandaan ay kinabibilangan ng depensa laban sa interbensyon ng koalisyon ng NATO. Nagsasanay sila laban sa puwersa ng Amerika at Europa at nagsisimulate ng digmaan ng NATO at Russia sa hangganan ng Russia at Belarus. Dapat tayong mabahala dahil nakita na natin ito dati. Ang Zapad dalawang libo't dalawampu't isa ay may dalawampung libong sundalo at naganap bago salakayin ng Russia ang Ukraine. Nanatili ang mga puwersa sa Belarus pagkatapos ng ehersisyo, taliwas sa karaniwang pag-atras, at pagkatapos ay inilunsad ang hilagang invasion axis papuntang Ukraine makalipas lang ang ilang buwan. At pagkatapos, may ilang sundalo na nanatili sa Belarus upang matiyak na mananatili itong kaalyado ng mga panlabas na pulisya ng Russia. Kaya hindi na nakakagulat na tinatawag ng mga analyst ang Zapad dalawang libo at dalawampu't lima bilang isang simulation ng pananakop, kung saan ang Poland ang malamang na target. Ang focus sa heograpiya, ang laki ng operasyon, at ang tiyempo ay nagpapahiwatig na naghahanda ang Russia para sa pagpapalawak papunta sa kanluran.
Maaaring ang Zapad dalawang libo at dalawampu't lima A ay panlilinlang lang. Malabong magawa ng Russia na magsagawa ng isang pagsalakay na kasing laki ng ginawa nila sa Ukraine noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa. Pagkatapos ng lahat, marami sa kanilang mga makabagong kagamitan ang nagamit na sa nakalipas na tatlot kalahating taon ng digmaan. Mahigit labindalawang libong na mga armored na sasakyan ang nawasak. Tinatayang nagamit na ng bansa lahat ng sundalo pag-umpisa ng digmaan. At kapag nagdeklara ito ng digmaan laban sa NATO, makakaharap nito ang pinakamalalaki at pinakakumpletong hukbong sandatahan sa buong mundo. Ito ay magiging militar na pagpapakamatay. Kahit magtagumpay sa simula, malaki ang tsansang mapaatras ng NATO ang Russia at malampasan ang kasalukuyang digmaan. Maaaring magdulot ito ng banta ng digmaang nuklear mula Russia para mabawasan ang pagkalugi nila. Kahit walang digmaan, may banta pa rin ang Russia sa Poland bukod sa militar. Gumagamit na ito ng hybrid warfare gamit ang sopistikadong sandata ng imigrasyon laban sa kaalyado ng NATO. Mula Agosto dalawang libo at dalawampu't isa, pinangunahan ng Russia at Belarus ang isang artipisyal na krisis sa migrasyon na talagang demonyo ang disenyo. Ganito ito gumagana. Ang kumpanyang pag-aari ng Estado ng Belarus na Centro Kurod, na tila direktang kontrolado ng administrasyon ni Pangulong Lukashenko, ay nakikipag-ugnayan sa mga travel agency ng Iraq para dalhin ang mga migrante sa Minsk. Nagbabayad ang mga taong ito ng walong libong dolyar hanggang labindalawang libong dolyar para sa akala nila ay ligtas na paglalakbay papuntang Europa. Lumilipad ang mga migrante mula gitnang silangan, dumadaan sa Dubai, Turkey, at Lebanon patungong Minsk. Sinamahan ng espesyal na puwersa ng Belarus sila papuntang hangganan ng Poland. Binigyan sila ng gamit para putulin ang bakod, umatake sa gwardiya ng Poland, at magdulot ng kaguluhan. Nakagugulat ang datos. Dalawamput siyam na libo pitong daan at pitong natangkang pagtawid ngayong dalawang libo at dalawamput apat, halos sampung siyam na raang ang nakalusot. Isang daan dalawang daang pagtatangka kada araw kapag mataas ang bilang. Heto ang pinakamapang-uyam na parte. Walumput pitong na ang namatay dito mula Setyembre dalawang libo at dalawamput isa, kabilang ang labing apat na nasawi. Noong dalawang libo at dalawamput apat, matindi ang tugon ng Polonya. May labing walong talampakang harang na dolyar, apat na raan, at pitong milyon at anim na libong sundalong tumutulong sa mga bantay hangganan na pwedeng gumamit ng puwersa. Nagtatag sila ng anim na raan talampakang exclusion zone at nagsagawa ng mahigit anim na libong dokumentadong pagpapaalis. Bukod pa rito, sinuspinde ng Poland ang pagtanggap ng mga kahilingan para sa asylum mula sa Belarus. Sa isang matinding talumpati, binanggit ng Poland ang kanilang agresibong anti-immigration na polisiya bilang dahilan ng mababang antas ng kawalan ng trabaho. At pati na rin kung bakit walang teroristang pag-atake sa Poland, di tulad ng ibang bansa sa kanluran.
Pero hindi lang ito tungkol sa imigrasyon or hindi lang ganap. Tungkol ito sa pagyayanig sa silangang bahagi ng NATO. Pinipilit ng Rusya ang Poland na ilihis ang kanilang mga rekurso militar, pahirapan ang mga serbisyong panlipunan, at lumikha ng mga tensyon sa loob ng bansa. Ito ay hybrid warfare na gumagamit ng mahigpit na patakaran sa imigrasyon ng Poland para magdulot ng malaking kaguluhan. Ang Rusya ay nagsasagawa ng D K, nakikitang digmaan laban sa Poland, na hindi matugunan ng NATO. At ito ang posibleng pinakamapanganib na banta. Sumipa ang mga cyber attack laban sa Poland noong dalawang libo at dalawampu't apat na umabot sa mahigit sampung libo insidente sa loob ng taon. Pinag-uusapan natin ang isang libo at pitong daang na pag-atake kada linggo na tinatarget ang lahat mula sa mga website ng gobyerno hanggang sa mahahalagang infrastruktura. Ginawa nitong isa ang Poland sa mga bansang pinakadalas atakihin sa buong mundo, na lubhang hindi proportional sa online presence, potensyal sa ekonomiya, at geopolitical na abot ng bansa sa labas ng Europa. Hindi kapanipaniwala ang laki ng saklaw. Inatake ng mga Russian hacker ang ahensya ng Poland laban sa doping at iniulat na nagnakaw ng limampung libong na file kabilang ang mga medical na record ng mga atleta. Inatake rin nila ang ahensya ng balita ng Poland, kung saan naglabas sila ng pekeng balita tungkol sa dalawampung libong sundalong Polish na nagmomobilisa para sa Ukraine. Ginamit ito para takutin bago ang eleksyon sa Europa. Naantala ang tren dahil sa pag-broadcast ng Russian National Anthem. Pero ang mga cyber attack ay panlabas lang. Ang Russia ay nagsasagawa ng sistematikong mga kampanya ng disinformasyon na tumatarget hindi lang sa mga institusyon ng Poland, kundi pati na rin sa buong kanluran, sa pamamagitan ng limang pangunahing tema: Pagpapalaganap ng takot sa digmaan, paninira sa Ukrainian refugee, pag-atake sa seguridad ng enerhiya ng European Union, pagsasamantala sa dating hinanakit, at paglalarawan sa ibang bansa bilang puppet ng Amerika. Hirap pa ring magbigay ng malinaw na tugon ang NATO Article five Collective Defense sa hybrid na banta tulad ng cyber attack at disinformasyon na maaaring magpasimula nito. Ang hindi malinaw na katangian ng mga ataking ito, na kadalasang nangyayari sa ilalim ng antas ng hayagang digmaan, ay nagpapahirap lalo na gamitin ito bilang batayan. Sinusulit ng Rusya ang gray zone na ito. Sinasadya nilang iwasan ang mga hangganan ng karaniwang labanan upang maiwasan ang nagkakaisang tugon ng NATO. Ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Ibig sabihin, nasasaksihan natin ang pag-usbong ng isang bagong Iron Curtain.
Ngayon, dumadaan na ito sa hangganan ng Poland, Russia at Belarus, hindi na lang sa pagitan ng silangan at kanlurang Alemanya. Ginagawang pangunahing silangang panangga ng NATO ang Poland, inaako ang dating tungkulin ng Estados Unidos. Dahil maaring lumipat ang estratehikong pokus ng Amerika sa Pasipiko at Gitnang Silangan sa ilalim ni Trump, nagiging panangga na talaga ng Europa ang Poland laban sa pagpapalawak ng Rusya. Mayroon ding hindi tiyak na oras ng pag-atake. Ayon sa intelihensya ng kanluran, posibleng umatake ang Rusya sa NATO sa loob ng pimpo sa siyete taon. Nagbabala ang intelihensya ng Alemanya tungkol sa posibleng mga karaniwang pag-atake sa Baltic bago mag dalawang libo at tatlumpu. Dapat tapusin ng Poland ang modernisasyon ng militar bago matapos ang panahon at kailangang sumunod agad ang ibang Europa. Kung hindi, kapag nakita ng Russia kahit kaunting senyales ng kahinaan o kawalan ng koordinasyon, gagamitin nila iyon bilang dahilan para magsimula ng digmaan. Mahalaga ang tagumpay ng Poland sa seguridad ng Europa. Kung maisama nila ang limampung libo sundalo sa NATO, habang pinananatili ang lima porsyento ng gross domestic product para sa gastusin sa depensa, lubos nitong binabago ang estratehikong balanse. Ang Rusya ay haharap sa, sa isang matinding pinatibay at may sandatang nuklear na kalaban, sa halip na sa isang medyo mahinang buffer state na dati nilang pinaghaharian. Ngunit may mga seryosong hamon na kinakaharap ng Polonya. Kulang sila sa tauhan kahit na agresibo ang pagre-recruit. At may mga limitasyon sa pananalapi na maaaring magdulot ng intervention mula sa European Union. At ang napakalaking komplikasyon ng pagsasama ng mga sistema ng armas mula sa iba't ibang bansa, habang sabay na dinodoble ang laki ng kanilang militar. Dahil dito, maaaring bumalik ang Polonya sa sapilitang serbisyo militar na inalis nila noong dalawang libo at walo, pero hindi na dalawang libo at walo ngayon dahil mabilis nang nagbago ang mundo sa nakalipas na tatlong taon pa lang, lalo na sa loob ng labinlimang taon. Salamat sa panonood. At kung gusto mong malaman pa ang tungkol sa harapan ng Russia NATO, panoorin mo kung ano ang kalagayan ng Estonia at ng iba pang bahagi ng Baltic sa video na ito para manatiling updated sa kung paano binabago ng mga kaganapang militar na ito ang pandaigdigang geopolitics. Siguraduhin mag-subscribe sa The Military Show para sa Daily News.